Sobrang bihira ang maaraw na araw dito sa North Sea. Parang may nagbigay ng grace period at biglang binuksan ang langit. Kaya naman, sinimulan ko ang araw na may lakad-lakad lang sa barko. Kunwari chill, pero syempre, nagche-check ng cargo at mga makina. Baka kasi may aberya. Unang stop, cargo area. Ayos naman ang mga container, standing in formation, parang mga sundalo. Check ko kung may tumalon o lumundag, pero good vibes naman sila lahat, nakapirme. Next stop, cargo system. Minsan may mga surprise d'yan, baka may tubo na nagbara o filter na may alikabok. Buti na lang, today is a good day. Malinis, smooth sailing. Ilang butil ng asin lang na nakadikit sa metal, parang pirma ng North Sea. Next, tingin naman sa makina. Alam mo, ibang level ang buhay d'yan sa engine room. Umaandar na parang higanteng oso ang engine, parang sinasabi, “Huwag niyo akong istorbohin.” Kaya dahan-dahan akong nagche-check, parang naglalakad sa library, konting pakiramdaman kung may kakaibang tunog. Steady naman lahat, so chill ulit. Tapos na ang rounds ko, pumirme ako sandali sa gilid ng barko. Wow, iba talaga. Maaraw, tahimik ang alon, at pati ang hangin, hindi pasaway. Minsan sa laot, big deal ang ganitong eksena. Parang sinasabi ng dagat, “Pre, may reward ka ngayon.” Kailangan din pala natin ng ganitong break paminsan-minsan.
Lumipas na, patuloy na mararahuyo sa ganda. I still kiss you every single day.